Grabe, lakas ng ulan, mga idol. Ulan at saka hangin. Halos matuklap yung bubong namin, mga idol. Dami mga bata na naglalaro sa ulan. Ah. Ang dilim-dilim na ng langit. Ah, time check, one thirty p m pa lang. Pero grabe na kangit-ngit. Ang ulan, ang lakas ng ulan. Grabe kakusog sa ulan. Tanaw ni mga bata nga nadula, mga idol. Grabe yung langit, mga idol, oh. Ang itim ng langit. Saka madilim na kahit na one thirty pa lang, no? Ang dilim-dilim na ng langit. Ang lakas pa ng ulan. Grabe yung ulan. Ayan mga idol. Yung ulan.
Ang lakas ng kandayong. Kandayong kontra kalangitan. Ayan na mga idol. Grabe ito yung kilat. Ang kilat. Asa naman itong mga bata nagdula? Nawala naman. Kay kusog pa man ang ulan. Maligo tagapil. Magdula ta diya sa tubig. Magdula ta diya sa ulan mga idol. Yan na mga idol. Lakas ng ulan mga idol oh. Maglaro tayo sa ulan. Basang-basa sa ulan. Sa ning undangon na tong video kay maligo tagapil. Hmm.